What's up, mga kanlibak? Magandang araw. Ngayon po nganing araw ay samahan niyo muna kami at magabanig tayo dini sa ilog. Kinuha ko lang ngani po iring pamanhig na hawak ko dini ay dun sa bahay ni Lolo Dolfo nang makalakad na kami papunta dini sa may ilog. Saktong-sakto po ngani yung panahon at medyo mainit na. Kaya lumakad na po kami paparini sa pisto na apagbanigan namin. Kaya nagsimula na po kami dini pagkarating namin. Nagkutkot lang po kami ng buhangin at ano, para baga pong salansanin mo dyan, oh, pahaba yan papunta doon sa may dulo sa kabila na pagdaanan ng tubig para hindi man masira yung ginawa mong barang na yan. Puro buhangin po yung mga barang na yan. Kung atingnan ninyo, naghahakot pa po ngani kami dyan ng buhangin galing doon sa may kabila para mapunuan yung gilid na yan at medyo malakas-lakas po ngani ang tubig. Nakailang pabalik-balik po ngani kami dyan ng paghahakot ng buhangin. Ayun, nung sandali lang po ay bigla na naman po nagiba yung aming tinambak na buhangin. Kaya yung dala po ni ate na higaan ng bata ay nilagay dini para lang matabunan yung nag-aagos na tubig. Kaya tapos hinakutan po namin ng madaming buhangin para lang hindi umawas at masira. Ganyan lang ang itsura ng ano, pagbabanig. Ganyan ang itsura niya, yung mga tinambak sa gilid na buhangin para hindi umagos yung tubig din sa kabila. Ganyan, oh, makikita niyo napakarami nasuba dini sa ano, tinaan namin na tain. Yan po yung tain na dala-dala ko kanina, nagasuba na po yung mga isda at saka mga maliliit na hipon kung tawagin dito sa amin ay butot. Kung mapapansin nyo, malakas pa po talaga ang agos ng tubig. Kung dito makikita nyo po parang kati, pero malakas pa po talaga ang tubig niyan. Kung mapapansin nyo dito, napakadaming isda nagsisiksikan dyan sa buhangin. Gusto ngani po nila lumabas dun sa malakas na tubig na agos sa kabila. Kaya hindi po na makakaalis dyan yan. Tapos dito, kung mapapansin nyo, yung napakalakas na agos na yan, dyan po dumaan yung tubig na galing dito sa kabila na yan. Kung mapapansin nyo po, napakahaba ng binanigan namin na yan. Pagkalipas po ngani ng mga ilang oras, siguro mga bandang alas 12, nagutom na po ngani kami. Ay agad-agad po ngani namin iring inahon na para naman makauwi na kami at maluto na yung laman niring mga isda. Akala ko po ngani dyan ay akaunti ang huli. Pero nung pagtingin ko po ngani, napakadaming huling mga isda at maliliit na hipon kung tawagin ay butot. Yan, binanlawan ko lang po dito yun para maalis yung buhangin niya na nasa loob. Sinilip ko po ngani dyan. Alam ko napakadami po, sulit na sulit ang pagod namin sa pagbanig dini kahit nakailang giba yung aming tinambak na buhangin. Pagkaalis ko po ngani, agad-agad na po kami naman na umuwi at tanghali tapat na po ngani, sobrang init na ng panahon. Pagka-uwi ko po ngani dini, tinaktak ko lang dini sa ano ay planggana. Nakakatuwa ngani po pagmasdan at sobrang dami ngani pong isdang maliliit at maliliit na hipon. Yan po ngani, binanlawan ko lang at lilinisan ko. Napakahirap po magbanlawan niya at parang ano po yan ay malagkit-lagkit po ngani at gawa po ngani doon sa laway ng mga maliliit na isda. Pagkatapos ko ngani po malinisan yun, agad-agad naman dinala dini sa bahay at para maluto na maprito ko na. Atortahin ko po ngani sana eh, sabi ko baka hindi po maluto ng maayos kaya pinirito ko na lang po. Ay garni lamang din simpleng-simpleng buhay dini sa probinsya. Basta masipag ka lang manghuli o manikop dini sa ilog, ay may pang-ulam ka naman din. Meron namang pako dyan na pwede ipanghalo. Sulit na sulit, makakasigurado ka pang masarap, masustansya at malinis ang pagkain na nakain mo. Shoutout pala dyan sa mga solid followers, mga solid viewers ko dyan. Comment naman kayo kung mga taga saan kayo para ma-shoutout ko kayo sa mga next video ko. Maraming salamat!